Isa sa mga pinaka nakaka-stress na kondisyon sa ating mga anak ay kapag nagtatae sila. Medyo challenging na sa mga bata kasi minsan normal lang sa kanila na malambot ang dumi. Paano ba natin malalaman kung ang malambot na dumi ay normal lang o sintomas na pala ng diarrhea sa bata? Kaya mommies and daddy, samahan niyo ako. Sa videos na to, sasabihin ko sa inyo kung ano-ano nga ba ang mga sintomas ng diarrhea sa isang bata. At sa panghuli, sasabihin ko sa inyo kung ano-ano nga ba ang mga pwede nating gawing remedy sa bahay kapag nagtatae ang ating mga anak para makaiwas sa dehydration. Ang diarrhea o pagtatae, o mas kilala sa term na loose bowel movement or LBM, ay isa sa mga common complaints ng mga bata. Ang diarrhea o LBM is defined as passage of 3 or more loose watery stools within 24-hour period. Kadalasan sinasamahan ito ng ibang sintomas tulad ng pagsusuka, pananakit ng tiyan, pagkahilo, panghihina at kung minsan may kasamang dugo sa dumi. Kapag matindi naman ang diarrhea, nagkakaroon din ng signs of dehydration ang mga bata. Medyo challenging lang sa ating mga parents dahil hindi nasasabi ng mga bata ang kanilang mga sintomas. Kaya dapat maging observant tayo sa ating mga anak para mapigilan natin ang pagkakaroon nila ng dehydration. Base sa tagal ng sintomas, nakaklasify ang diarrhea sa tatlo. Acute diarrhea ang tawag kapag ang pagtatae ay less than 2 weeks. Persistent diarrhea naman kapag ang sintomas ay more than 2 weeks pero less than 4 weeks. At chronic diarrhea naman kapag ang sintomas ng pagtatae ay lumampas ng isang buwan. Importante pong kumonsulta kayo sa inyong mga pediatrician dahil kung minsan normal talaga sa mga baby ang pagkakaroon ng malambot na tae. Lagi ko nga sinasabi sa aking mga pasyente, dapat tignan po natin yung kabuuan ng pasyente. Kahit malambot o madalas ang dumi ni baby, pero masigla naman siya, naglalaro at malakas dumede, masasabi natin na wala siyang LBM. Normal variation to ng kanyang pagdumi, lalo na kung breastfeeding si baby. Minsan nga sa mga sanggol na less than 1 year old, normal pa ang pagkakaroon ng more than 6 times na dumi sa isang araw. Para naman sa mga batang mas malalaki o yung mga toddler, minsan normal pa sa kanila ang pagkakaroon ng dumi ng more than 3 times a day. Kaya mahalaga talagang tinitignan natin yung kabuuan ng ating mga anak. Dapat sinasamahan ng pagtatae ng iba pang sintomas gaya ng irritability, weakness, o kaya mga signs of dehydration para masabi natin nagtatae ang ating mga anak.
Anu-ano ang mga sanhi ng pagtatae sa bata?
Maraming possible causes ng diarrhea sa bata. Ang kadalasang sanhi ng pagtatae na dulot ng infeksyon sa bata ay virus. Ang tawag dito ay viral gastroenteritis. Kaya nga ina-advise namin mga pediatrician na magpabakuna against rotavirus ang mga sanggol as early as 6 weeks para makaiwas sa viral gastroenteritis. Maaaring magdulot ng gastroenteritis sa bata ang pagkakaroon ng bacterial infection o di kaya pagkakaroon ng parasitic infection katulad ng mga roundworms at amoeba. Maaari ding magdulot ng diarrhea ang food poisoning o pagkain ng mga sira o maruruming pagkain. Common cause din ng diarrhea lalo na sa ating mga Pilipino ang pagkakaroon ng lactose intolerance. Ito ay isang kondisyon kung saan hindi nila kayang i-digest ang lactose component ng milk, kung kaya nakikreate ito ng symptoms ng diarrhea. Hindi naman ito delikado, pero kadalasan nagiging uncomfortable sila kapag meron sila nito. Kaya mabuti na i-consult natin sa ating mga pediatrician kapag meron ganito ang ating mga babies. Dahil kung minsan pinapalitan ng mga pedia ang diet o yung milk ni baby para makaiwas dito. Kung minsan nagkakaroon din sila ng diarrhea kapag umiinom sila ng antibiotic. Isa sa mga common side effect ng antibiotic ay LBM. Kapag nangyari ito, sabihin natin ito sa kanilang pediatrician para ma-monitor si baby habang umiinom ng antibiotic. Maaari rin sila magkaroon ng diarrhea kapag meron silang irritable bowel syndrome.
Anu-ano ang mga sintomas at senyales ng pagtatae sa bata?
Dapat po nating malaman na ang diarrhea per se ay hindi nagdudulot ng delikadong kondisyon sa ating mga anak. Ang dahilan po ng kanilang pag-deteriorate kapag meron silang diarrhea ay dehydration. So ito po ang ating mahigpit na babantayan. Gaya ng sabi ko kanina, hindi katulad ng mga matatanda, ang mga bata po hindi nila nasasabi ang kanilang mga sintomas. Lalo na yung mga sanggol na talagang hindi pa nagsasalita. Kaya dapat maging observant po tayo mula ulo hanggang paa para hindi po natin ma-miss yung mga signs and symptoms of dehydration. Masasabi natin dehydrated ang isang bata kapag meron siya ng mga sumusunod na sintomas at senyales. Unang-unang kapag irritable sila at hindi mapakali. Kapag dry yung kanilang lips, mouth, or tongue, wala silang luha kapag umiiyak. Wala silang ihi ng more than 3 hours. Lubog or sunken ang kanilang mga mata. At para naman sa mga sanggol, lubog na yung kanilang bumbunan. Kung minsan, wala silang pawis dahil dry yung kanilang skin. Mabilis ang tibok ng kanilang mga puso. Nauuhaw. At kapag severe na ang kanilang dehydration, nagiging mahina na sila at tutulog-tulog. Kapag napansin po natin ito sa ating mga anak, tawagan na po natin ang ating pediatrician o dalhin na sila sa ospital.
Anu-ano ang mga test na pwedeng ipagawa sa bata?
Iba-ibang test ang pwedeng ipagawa para malaman ang sanhi ng diarrhea. Pero bago namin ipatest ang inyong mga anak, kailangan muna namin tanungin ang history ng kanilang pagtatae at magawa ang physical examination. Kasi kadalasan magkakaroon na kami ng idea kung ano bang cause ng kanilang pagtatae based lang sa history and physical examination. Isa sa mga importanteng test na aming ire-request ay yung stool exam or fecalysis. Ito yung pag-i-examine ng kanilang dumi. So kadalasan kung nagsosuspect ng infeksyon ang inyong pediatrician gaya ng parasitism, magre-request ito ng fecalysis para makita kung meron bang parasite infection sa kanilang mga dumi. Pero basic lang to. Minsan sinasamahan namin ng blood exam tsaka urinalysis para mas matulungan kami kung ano bang nature ng infection, kung viral ba o bacterial. Para sa mga special cases, nagre-request naman kami ng mga imaging gaya ng x-ray para makita kung may anatomical problem ba si baby. Pero ang mga test na to ay secondary lang. Mahalaga ipa-check up nyo pa rin si baby sa inyong pedia dahil majority ng causes ng diarrhea sa mga baby ay malalaman na namin sa history and physical examination pa lang.
Anu-ano ang mga pwedeng gawin kapag nagtatae ang bata?
Tandaan po natin, iba-iba ang remedy depende sa severity of diarrhea at dehydration. Kapag mild lang ang diarrhea at dehydration, pwede pong gamutin ang ating anak sa bahay lang. Pero kapag severe ang diarrhea at dehydration, dapat po natin silang dalhin sa ospital para maagapan ang kanilang kondisyon. Karamihan ng mga batang may mild diarrhea ay pwede pa rin pakainin ng kahit anong pagkain. Kadalasan kapag may sakit sila, medyo altered yung taste nila at mahina silang kumain. Kaya ina-advise namin na kapag may diarrhea ang isang bata, ibigay lang natin yung gusto nilang pagkain as long as masustansya pa rin ito para kahit papaano may kinakain pa rin sila. Ang pinaka-importanteng gamot sa diarrhea ay ang pag-inom ng maraming fluids dahil ito ang magpe-prevent ng dehydration. So anong fluids ang pwede nating ipainom? Ang recommendation po ay bigyan sila ng ORS o oral rehydration solution. Kadalasan nabibili ito sa pharmacy ng powder at nakalagay sa sachet. So tinitimpla ito sa malinis na tubig at pinapainom sa kanila. Meron ding mga pre-mixed oral rehydration solution na available sa market. Hindi na ito tinitimpla, ready to drink na ang mga ito. Kung nasa malayong lugar ka naman at wala kang mabilihan ng ORS, maaari ka rin magtimpla nito. So paano gawin to? Gamit ang 1 litro ng malinis na tubig, haluan ito ng 6 na kutsarita ng asukal at kalahating kutsarita ng asin. Pwede mo rin itong dagdagan ng kalamansi o dalandan para maging masarap ang lasa nito.
Tapos, ready to drink na to para kay baby. Maaari ka rin gumamit ng rice water o yung sabaw ng sinaing. At para naman sa mga sanggol na nagtatae, ituloy lang po natin ang breastfeeding. Para naman sa mga solid food, pwede po natin sila bigyan ng mga starchy food, gaya ng cereals, bread at rice. Yung ibang pediatrician, ini-introduce ang BRAT diet. Ano po ang components nito? B stands for banana, R stands for rice, A stands for applesauce, and T stands for toast. Effective din po ang diet na to dahil ito ay starchy food at low fiber diet. Dahil dito, nagke-create ito ng binding effect sa kanilang digestive tract at namumuo ang kanilang dumi. Isa pang pwede nating ibigay sa ating mga anak ay zinc. Based sa mga studies, nakakatulong ang zinc para ma-shorten ang duration ng diarrhea, bawasan ang dami ng dumi, at ma-reduce ang risk ng pagkakaroon ng persistent diarrhea. May mga studies din na nagsasabi na nakakatulong ang pagbibigay ng mga probiotics. Ano ba ang mga probiotics? Basically, ito ay mga good bacteria na kailangan ng intestine ng mga bata. Kaya pag ina-administer ito, nakakatulong ito para talunin ang mga bad bacteria sa kanilang intestine at ibalik sa normal ang environment ng kanilang digestive tract. Dahil dito, natutulungan nito ang kanilang katawan para labanan ang mga bad bacteria at harmful effects nito. Important reminder, iwasan po nating bigyan ng ating mga anak ng mga commercial fruit drinks at milk kapag nagtatae sila. Iwasan din natin ang pagbibigay ng mga energy drinks sa kanila dahil matataas po ang glucose content ng mga ganitong klaseng fluids. Lalo po ito magpo-promote ng diarrhea at maaaring makakontribute sa kanilang dehydration. Iwasan din po natin painumin ang ating mga anak ng mga anti-motility drugs gaya ng loperamide. Generally, hindi po ito binibigay sa mga bata na less than 5 years old. Para naman sa mga more than 6 years old, kung bibigyan po natin ng ganitong gamot ang ating mga anak, tanungin po muna natin ang ating mga pediatrician. Ganon din po sa pagbibigay ng mga anti-emetic drugs o yung mga gamot na binibigay para pigilan ang pagsusuka. Ginagamit lang po ito sa mga baby na more than 6 months old at yung mga bata na sobrang tindi ang pagsusuka. Pero hindi po ito binibigay ng walang advice ng doktor dahil may side effect ang ganitong mga gamot. Again, tanungin po muna natin ang ating mga pediatrician bago bigyan ng ating mga anak. Kapag binigay po natin itong mga home remedies sa bahay, let us make sure na minomonitor pa rin natin ang ating mga anak. Kapag nakitaan po natin sila ng improvement at nabawasan yung signs of dehydration na sinabi ko kanina, maaari po natin ituloy yung regimen sa bahay at hintayin na lang yung kanilang pag-improve. Kadalasan, ang mga mild diarrhea sa bata ay tumatagal lang ng 5 to 7 days. Bihira itong lumalampas ng isang linggo.
Pero kapag napansin po natin na walang improvement sa kanilang kondisyon at lalo pa silang nade-dehydrate sa mga ginagawa nating remedy, agad po natin silang dalhin sa ospital at ipa-check up sa ating mga pediatrician. Mabilis lang pong ma-reverse ang dehydration sa bata, lalo na pag naagapan ito. Nagiging delikado lang kapag severe na yung kanilang dehydration kasi kailangan talaga sila madextrosan para mahabol yung fluids na nawala sa kanilang katawan. In summary, ang diarrhea ay common diseases sa mga bata. Importanteng malaman po natin yung mga dapat bantayan sa ating mga anak para maiwasan po ang pagkakaroon ng dehydration. Ang dehydration ay pwedeng gamutin sa bahay kung mild lang ito. Pero kung severe, kailangan po natin dalhin sila sa ospital at ipa-check up sa doktor. Ang dehydration sa bata ay isang serious condition. Hindi dapat ito binabalewala at dapat inaagapan. It's been me, your Pedia Doc Mike. Thank you very much for watching. Kung meron po kayong mga mensahe o mga topic na gusto i-discuss, isulat nyo lang po sa comment section below.